Mga idol. Yan, nakuha natin. Ayan, oh. Isa. Ay, si Kambal may inaabangan. Oh. Ayan, kuha natin isa. Anong kawala yan naman? Isa. Ayan. Ano, Kambal, nakadali? Ayan, nakadali. Ay, yun, laki. Yun, oh. Ay, lapad. Kaway, kaway mo muna yung tilapia. Ayan, oh, laki. Ayan. Habang wala pang nagpapahuli ng cobra, ayan, titiksay muna tayo ng tilapia. Oh, ayan, di ba? Gumagalaw-galaw pa. Ayan si Kambal, nag-aantay. Alright, mga idol. Walang kaya, walang palukon.
Ito, mga idol.
Nakahuli?
Oo, nakahuli siya.
Nakahuli siya?
Oo.
Camera! Ah, lapad ah. Pula-pula. Lagay natin lahat.
Tunay na maaasahan kahit na buhay pa kapalit. Handa niya yang isugal para sa iyong kaligtasan. Huwag kang mag-alinlangan, handa ka niyang tulungan. Oras man ng kagipitan, handa ka niyang saklolohan. Mga kamandag man na ahas, handa niya yan lusubin. Kahit na masukal ang daanan, handa niya yan pasukan, wala nang kawalan. Kamandag, tunay na maaasahan kahit na buhay pa kapalit. Handa niya yang isugal para sa iyong kaligtasan. Huwag kang mag-alinlangan, handa ka niyang tulungan. Oras man ng kagipitan, handa ka niyang saklolohan.
Kamandag man na ahas, handa niya yan lusubin. Kahit na masukal ang daanan, handa niya yan pasukan, wala nang kawalan.